Hi guys, ngayon na araw ipakita ko po sa inyo kung magkano ang monthly earnings ni Pugong Byahero.
Okay guys, nandito na tayo ng ating Social Blade. At ngayon, una natin gawin, punta tayo sa channel ni Pugong Byahero. Pwede din pangalan ng kanyang channel ang gamitin at saka pwede rin link na i-connect natin dito ng ating Social Blade. At ito na yon ang Social Blade ni Pugong Byahero. Umabot na po siya ng 3 million plus na subscribers at saka 1 billion plus na mga views mga guys. At ngayon, scroll down natin siya para kukuhanin natin ang kabuang monthly earnings ni Pugong Byahero. Meron na po siyang 3.7K na pinakamaliit na estimated earnings at saka meron na rin siyang 59K na pinakataas na estimated earnings. At ngayon, ang gawin lang natin is yung pinakamaliit na estimated earnings ni Pugong Byahero, i-times 3 po natin siya guys para makuha natin ang kabuang total ng kanyang monthly earnings. At pagkatapos natin siya ma-times 3, i-times pa natin siya sa dollar value into peso. I-times po natin siya sa 55.66 para makuha natin ang kabuang estimated monthly earnings ni Pugong Byaheros mga guys. At ito na yon guys, napakalaki talaga ng kanyang monthly earnings. Meron pa ito na sobra ng konti na hindi natin siya makuha sa pag-estimate kasi stalker lang tayo. At least yung pinaka-sure na hindi na siya bababa sa ating competition, yan po ang makuha natin. At ngayon, pag gusto din natin i-calculate ang kanyang yearly earnings, yung pinakaliit na estimated earnings lang din niya ang times 3 lang natin ulit. Same procedure lang po ng ating monthly earnings. Pagkatapos natin siya ma-times 3, times po natin siya sa dollar value into peso sa halagang 55.66 para makuha natin ang kabuang total ng kanyang yearly earnings. At ito na yun guys, yung kabuang total ng kanyang yearly earnings. Napakalaki talaga, umabot siya ng 10 million plus na total. At meron pa ito sobra ng konti pataas na hindi natin makuha sa pag-estimate kasi stalker lang tayo mga guys. At least yung pinaka 99% na hindi na bababa ng ating competition, ayun po ang ating nakukuha. At take note po mga guys, hindi po base yan sa dami ng subscribers ang pag-vlog. Walang kwenta ang marami subscribers kapag ang ating mga views is bumaba. Ang mangyari, pag bumagsak ating mga views is unti-unti din lumiit ang ating mga earnings. Yun po ang totoo mga guys. So thank you sa panood ng aking mga videos mga guys, and God bless po sa ating lahat.